Ganda ng ilalim ng karagatan mga idol. Ayan oh. Ito yung mga corals na napakaganda. At eto, nasa mababaw lang yung Longnose Emperor mga idol. May kasama pa. Sobrang ganda mga idol oh. Coral reef. Lapu-lapu mga idol. At may kasama pa, dalawa. Ganda ng isda, parang pang aquarium tong lapu-lapu na to mga idol oh. Napakaganda ng kulay niya pag nasa ilalim. Talagang mamamangha ka sa ganda ng ilalim ng dagat mga idol. At yan, parang kala mo nasa aquarium lang eh. Yung mga isda, ang kulay, ang gaganda. Pati yung corals, yan oh, ang ganda ng corals oh. Lapu-lapu oh. Paikot-ikot lang yung lapu-lapu. Itong mga isda, napakaganda. Sobrang ganda ng ilalim ng dagat. At yung mga corals, yan palata. Yan ang palata na isda. Tapos may kasamang lipti. Mga idol oh, ang ganda ng kulay ng lipti pag sa ilalim oh, dilaw. Ito rin yung lapu-lapu mga idol oh, na napakaganda ng kulay niya pag nasa ilalim. Yung kulay niya parang kulay din ng corals oh. Mamamangha ka talaga dito sa ilalim ng dagat. Ayan, pakol mga idol oh. Sobrang nakakamangha ang ilalim. Yan. Ito pa yung isda na napakaganda rin. Kulay dilaw. Dami niyang kulay. Ito ang tawag sa amin na libangbang na isda. Dahil para siyang butterfly. Yan. Sobrang ganda talaga oh, ng corals sa ilalim. Ito yung pagi. Ayan. Ganda rin ang kulay ng pagi oh.